Alam nyo guys, yung bang bawat lugar ay merong character, di ba? Pag napupunta ka sa isang lugar, tiyak meron yung character kakaiba dyan, di ba guys? O dito kakaiba din pag ganitong oras na yung paggabi guys. Iba rin yung aurahan dyan. Dito ay, of course, tabing dagat kasi, so kaya merong mga namimingwit yan na mga mangingisda. At sa side din nito guys ay marami rin kainan. Meron din kung gusto nyong magkape. Pwede rin dito guys. Hindi ko na lang nakunan ng video guys, pero meron dyan kainan. At pwedeng tambayan pag sa ganitong oras. Ang ganda kasi ng lugar guys, nakikita mo yung dagat, yung Manila Bay at yung mga yate na naririyan lang sa tabi. Na minsan mangarap, no, nangangarap din tayo na magkaroon ng yate. O di ba? Ang saya guys, di ba? Ang yun nga lang, ang mamahal kasi ng mga yate na yan, di ba? Pang mayaman ika nga na buhay pag meron kang yate, o di ba?